Napakainit mga idol. Ayan, naghihintay kami dito mga idol. At ayan. Daddy, video to. Ano? Ayan mga idol. Napagkainit, napagkatagal ni Marikir. Nagbayad ng kuryente eh. Ano? Taragis. Ayan yung mga bata ko. Oh. Alright! Ayan o, si Bobby na great oh. Kaya na pa naghihintay. Ano masasabi mo, Bobby? Ha? Ano masasabi mo? Ha? Ayan mga idol, mga bata natin, ha? Si Bobby the Great. Nag-ice cream ka ba, Bobby, kaya na? Eh, tsura mga idol, oh, ayan, oh. <laughs> Ano sabi ni Spider-Man? Oh, paragis. Eh, si Buba, pinapanood mo ba si Buba? Ano sabi ni Buba? Kuya, oh. Gagraduate na po si Kuya Rio, ayan, oh. Ayan, oh, galing po kami sa school ni Kuya Rio. At ayan, naghihintay po kami, waiting, nagbayad ng tubig. Mapuputulan na po kami ng tubig sa kuryente. Ayan, naghihintay po kami dito sa Meralco. Ayan po guys. Ayan, pumarada po kami dito. Bahala na po kaming mataw dito. Illegal parking po kami dito mga idol. Ayan mga idol, illegal parking po kami dito nila Bobby the Great. Ayan. Ayan mga idol, habang hinihintay po namin. Eh, napagkainit, kaya naman po. Ayan, naka-aircon po kami dito. Ayan. Si Bobby the Great, nakadalawang ice cream na po yan. Simula kanina. Ayan. Ayan si Kuya. Ang taragis. Kuya, ano papakita mo? Picture, pakita mo nga. Putay, ganda, ganda pala, pakita mo. Ay, putaragis pala, yung mga idol, oh. Gagraduate na po si Kuya. Pakita mo pa, more picture. Ang picture ni Kuya, oh. Wait daw po, oh, mga idol, oh. Sige, pakita mo. Ay, pogi, wala na iba. Pakita mo pa iba. Pakita mo pa ibang picture, pictorial mo. Ayan po si Bobby na Great, saka si Kuya Rio, mga idol. Ay, mga idol. Illegal parking po kami dito, baka idol. Ayan, baka ito po yung sasakyan namin, mga idol. Ayan, mga idol. Diba? Ay, pogi pala ni Kuya. Ang pogi. Pogi, oh, mga idol, oh. Bukas graduation nila Kuya Rio. Ayan, kaya naman po, ayan, kinuha po namin ng mga pictures po niya. Ayan, oh. Mga idol. Next year. Ano naman po ni Kuya Rio. Grade 1 na po si Kuya Rio, mga idol. Pati si Baby, si Bobby. Daycare na po si Bobby na Great. Ayan, oh, pogi pala ni Kuya, anak ng teteng pala. Ayan mga idol, namili na rin po kami ng itlog. Ayan, pansitin, panghanda bukas mga idol. Ayan mga idol, pansitin. At ayan, sinayang na naman po namin ang mga minuto ng mga buhay nyo. Alright!
Ay, pogi, oh, naka-class valedictorian, oh. Pogi pala ni kuya, ano? Oh, anak ng sumak. Ano masabi mo, kuya? Bye-bye, guys!
Bye-bye, guys!
Bye-bye, guys! Alright!